Congressman Erwin, uh, mar- maraming maraming salamat sa pag-imbita. Uh, magandang umaga sa iyo, sa kay Aljo.
Yes, sir.
Ay, ay, na, nandun ka sa may mga, na, mga pumick up na dyaryo, pero dahil napakadami talaga ng istorya kahapon, nako po, eh, kaya
Hmm.
Oo, dami nga, grabe.
natabunan yung, uh, mi, yung uh, ating uh, hearing.
Oo.
Eh, kailan pa ba susunod na hearing?
Yes, oo. Monday, uh, Monday po, uh, uh, Congressman, at uh, yun na nga, at uh, na, ano natin yung nangyari kahapon, uh, they, uh, they continued on lying.
Monday. Ah, alam mo, oh, alam, alam mo, Kong, bilib ako sa iyo eh.
That's the reason why. Oh, yes, uh, Congressman.
Ang dami mo mga sources ng mga video na pinatay na nga nila.
Oh, yes.
Meron ka, <laughs> habang nakapatay, mm. na may nakunang kang video na may kumukuha habang patay yung body camera ng mga pulis. So may ginagawang katarantaduhan. Natuntun mo rin na nakabili yung isa ng Port Territory.
Yes, oo.
Hmm.
Saan mo ba pinagkukuha ito? Ang lalim ng uh, source mo, Kong.
Ah, uh, kasi aral ako kay Congressman Erwin Tulfo, sir. Kaya medyo marami akong
Yeah, yeah, ikaw pala nag ikaw pala
Kasama na naman
natutunan.
ikaw pala nag-supply dun eh.
tayo dyan na.
<laughs>
Alam mo, alam mo, Gob, eh, alam mo, inaantay ka na ng mga taga Laguna eh. Ha? Narinig ko, ha? Narinig ko sa barangay uh, captain namin, sa barangay Bungkol.
Hindi, pa,
Oo, eh. Sabi niya, eh, inaantay namin dito yan.
pero alam mo,
Hmm.
<laughs> pero alam mo, Congressman Erwin Tulfo, uh, maraming maraming salamat sa presensya mo kasi nga naka, ano ko eh, kahit hindi ka na andun all the time, pero uh, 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 na, na, na alam mo yung sitwasyon and uh, we are very thankful nang uh, pumunta ka at uh, at least uh, bigyan natin ng uh, ng uh, parang tinatawag nating uh, deterrent yung mga police that uh, hindi tayo basta-basta na nag-hear ng hindi tayo nagkakaroon ng magandang resulta. Kasi uh, ang sa totoo lang, hindi talaga ako nagko-conduct ng uh, ng ano ng uh, ng uh, tinatawag nating contempt. First time yon na talagang nag-warning na rin ako nung isang hearing. And luckily, nung dumating ka, talagang uh, alam ko pinapanood mo yung issue at uh, nung uh, nag-move ka for the uh, contempt of those uh, six uh, uh, officers, uh, we all agreed. Andun na kami sa moment na talagang uh, we're about to do it. And uh, basically, uh, when you arrive in the right time, in the right moment, we are very thankful, no, na natulungan mo kami doon sa issue yun.
So, so ano ho mangyayari dito sa apat na ito at dun sa iba pa? Uh, will this uh, serve as a lesson doon sa iba na patuloy na magsisinungaling sa investigasyon mo?
Yes, so anim yun. Uh, ano, uh, dalawang major, isang colonel, saka sergeant, uh, saka patrolman ata yung isa.
Anim.
So uh, yun na nga, uh, meron pa kasi tayong mga inimbitahan doon that we know that were involved as well.
Oho, oho.
Hmm.
And uh, we hope that uh, honestly uh, telling the truthfulness of the what transpired. Otherwise, we will be compelled again to issue a, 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 ano, a, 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 uh, contempt.
Oho.
But uh, nagpasubpoena na po, nagpasubpoena na tayo doon sa mga missing link, doon sa mga deponent na ginamit nila na nagturo na may pera doon sa eighteen eleven.
Oho.
And that's the reason why,
Nagpapa-issue na rin daw po kayo ng warrant of arrest doon sa dalawa na nag-issue ng warrant.
yes,
Tama ba? Warrant of arrest na?
yes, yes, o, o, warrant of arrest na na-issue by uh, the Speaker of the House.
Opo. Bakit po?
So uh, hindi ta hindi kasi uh, ano yan eh, nagta, nagtatago na yung mga deponent eh.
Uh, bakit po, Mister Chairman? Ayun.
Hmm.
Nagtatago na sila, uh, alam nila.
So, ibig mo sabihin, Mister Chairman, sila yung nakakaalam na maraming pera doon sa bahay na yon.
Yes.
Ayun.
Sila yung kinontak nung uh, nila Major Quijana na
Pulis. Aha.
Hmm.
dinala sa dinala sa judge para kumuha ng search warrant.
Hmm.
And sila rin yung mga mga V I P escort ng mga Chinese.
Ayun.
At sila yung uh, ngayon, kung wala silang tinatago, bakit sila nagtatago ngayon?
Ayun. Oh.
And that's the reason why we each issued subpoena and uh, warrant of arrest sa kanila. Uh, pag nalabas nito,
Parang magkano po bang total na, na, na nakulimbat nila? Kasi may mga nagsasabing, una, narinig ko, one hundred million. Tapos sinabi, de, thirty-seven na lang. Tapos, eh, twenty-seven ang hinahanap natin, ang, ang tinurn over lang nila. Magkano po ba talaga ang kulang pa, Mister Chair?
ito ang katotohanan because I got the all the uh, we got all the checks ano that was withdrawn by the Chinese starting ng July.
Hmm.
Opo.
Apat na draw ng pera yan, umabot ng sixty-four million.
Mhm.
So from uh, July to September, nung nag-conduct sila ng kanilang operation, we uh, can assume na nabawasan yung sixty-five million.
Opo.
But basically, ang sinabi nila may thirty-one, may four point six, tapos meron pa sila sinasabi na nagbigay sila ng five hundred sa isang uh, major.
Mhm. Mhm.
O kung nagbigay ka ng five hundred sa isang major, eh ilang kayong major, ilang kayong colonel, ilang kayong general, ilang kayong lahat.
Hmm.
Oho.
So basically, ang aming assumption, mga umaabot yan hanggang forty-five million.
Hmm.
Ah, so in tranches, ano, ah, uh, Kong Dan.
Yes, so in tranches nila winidraw ng Chinese. At alam ng V I P escort niya.
So what's going
And that's the reason why we, we are trying to look for him, for him, ha?
So what's going to happen sa next hearing, uh, Mister Chairman? Gaano pa katagal itong hearing na ito?
Well, I think mga dalawa o tatlo siguro. Uh, I, I think the most dalawa na lang siguro yan. Uh, we will ferret out the truth. Ano? Maski na yung ano, yung kanilang Chinese na interpreter. Eh. We all know that this guy, we've been uh, uh, filed na, na nakasuhan ng frustrated murder and been here since twenty twelve.
Mag, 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 ah, alam mo, oh, alam,
Sila, siya yung ano eh, siya yung interpreter na nanghihingi ng dalawang milyon bawat isa sa mga Chinese eh.
oh. Sabi nga ni Chairman Dan Fernandez kahapon sa mga pulis, mahina kayo eh.
Hmm, ano sabi?
Alam mo, parang pelikula lang ito eh. Mga ang papangit yung mga artista, ang pangit ng direktor, ang nagdireksyon, walang kakwenta-kwenta.
Pat
Sabi niya, artista ako, alam ko.
Hmm.
Eh yung inyong uh, ginawa eh, pangit yung inyong uh, script.
Hmm.
<laughs> Execution.
Execution, oo, brother. Kasi maling-mali yung mga block.
Pangit na yung pag-acting, pangit pa yung direct directing.
Oo.
Mm.
Eh wala, hindi tayo hindi mananalo ng award.
Oo, maling-mali.
Kaya nga hindi mananalo sa'yo.
Kita <laughs> Kitang-kita kasi yung kanilang ginawang ano, kanilang pag ano, pag uh, direct sa pag uh, blocking, maling-mali mga blocking.
Mm.
Kaya nga sabi ko nga, uh, failure talaga to kasi
Ah. <laughs> Natatawa yung
Mm.
tinago nila yung twenty-seven million.
mga cameraman ko dito, boss.
Hindi.
Oh. Sabi niya gano'n, alam na alam ni Kong yung mga blocking na yan.
Oo.
<laughs>
Nagkulang sa orientation to.
Nakulang, kulang.
Mga, mm.
Anyway, Kong, nako, eh, sana po maimbitahan niyo ulit ako sa susunod na hearing para makinig ho tayo ulit.
Oo. Oo, Monday po, Monday po.
Monday, anong oras po?
Opo, opo. Andito. Mga siguro mga ten po 'yon, uh, uh, Congressman.
ten o'clock po. Alright. Uh, alright.
Kita po tayo.
Sige po. Uh, nako,
Uh, sige po, ingat po.
Thank you po.
Kong Dan Fernandez, maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you po.
Mabuhay po kayo.
Go, go.